Mga kaisan, huhukay lang po kami ng gabi. Toy.
Yo.
Ano ka toy? May laman na.
Aba, ay marami baka. Mabigat.
Maigi din po namin mamerienda bukas. Aray ito eh.
1, 2. 1, 2.
Pare, putol na.
1, 2.
Ika.
1, 2.
Yun utoy. Maigi rin hong mamerienda bukas. Utoy, bikoy oh.
Liit. <laughs> Malaki.
Aray po oh.
Ang laki oh, ang liliit.
Sa ibaba po.
Ang lalaki. Kuha tayo ng kaunting pang
Suman utoy.
Masarap yun, suman. Ang dami.
Ah, dami po oh. Yan, utoy.
Teka, baka makakudlis mo yung aking kamay. Ah, may teg.
lalaki. Jackpot.
Pa, ito sa ilalim.
Jackpot po. Ay, ito, utoy. Oh. Ay, magdala kayo utoy pa uwi, utoy.
Dito, dito.
Utoy, magdala din kayo pa uwi.
Dito. Ako hindi na ho.
Ay, pupulutan mo ah.
Ah.
Ha?
<laughs>
Kasi ang asukal.
Ako pa magluto. <laughs>
<laughs> Wala niya. <laughs> Bumili ako kanina sa mama mo ng ano ah.
Hindi ka kuya kamay.
Utoy ah. Ano pa nga ito? Ang laki utoy oh.
Crates.
Ng crates.
Aba.
Ano, ikwento ba sa iyo?
Sabi ho.
Ah.
Ito ba? Sa ba yun?
Ah, utoy, ito na nga ito utoy ah.
Aba, oo ah. Ito pare.
Ah, sabi ni Tio Purit, eh, ano kaya Tio Purit, pag ganito kalaki, aba utoy, pag ganyan ay kabakabaak. Sa isang linggo uli yung isa.
Teka. Baka ano na. <laughs> Kabak pala.
Oo. Kabakabaak daw po.
Ah, ah. Ay matigas ate pare. Baka nga.
Ay, dinadaga na pati utoy pala yung iba oh.
Oo nga. Oh.
Ay, wala na rin pala.
Ah, ah.
Yun na yun. Isang punuan lang ay ano.
Kalkal pare.
Ha? Teka.
Kalkal.
Mitig ito.
Ayan ang mga iki utoy ah.
Oh, putol.
Aba.
Ah, ang laki. Oh, ito utoy masarap ano, yung bang susumanin mo sa gitna.
Oo.
Yung kakayodin mo. Pero panglaga, ito lang utoy ito.
Yung maliliit lang.
Ganggaburuti.
Malaki din na rin. Utoy, tamo utoy. Aba. Yan utoy. Ay, umitig.
Oo.
Ito pare.
Nauga ay.
Daw.
Ay battle utoy ang ano dito, gabi.
Hindi pa kaya pare. May pa.
Nauga na sa kabilang barangay ay.
Ah.
Sabi ng magagabi ano. Eh pare, nauga sa kabilang barangay.
Sabi.
Yan na.
Tigili ang pagkukay ng balinghoy. Lulubog ang mainit.
Sabi ano. Lulubog daw po ang barangay Palali ay.
Aba.
Hello po sa mga palalihing.
Ano pare, kasi ba?
Kay Sir Padua.
Hindi pa pare. Dulas.
Yan, ay. Ay, para itong armalite ah.
Ratatatatat! <laughs> Isa palang puno.
Isang puno. Ating tatanim utoy uli utoy.
Yun.
May butas.
Tatanim natin ating huhukay uli utoy.
Wala.
Basta hindi ko na lang i-spray na sa damo ano. Nasisira ang lupa.
Tabas-tabas na lang ano kuya.
Oo, pag ganito.
Pero tatanim mo po dyan. Puputulin din eh.
Yung po ito eh. Tatanim natin ng malalim-lalim. Pwede na yun. Parang ito eh. Para may paminhian tayo sa susunod. Ari. Tutubo ito, paminhian.
Mm-hmm.
Tayo mo ito. Yan. Tubo kayo. Para marami kaming paminhian.
Tumubo kayo't magpakarami.
Ito yun. Yan natin ito, yan.
Next.
Dinadaga na.
Saan pare?
Tatanim uli.
Oo nga, dito muna.
Laki.
Dalawa yan.
Madalawa rin puno rin. Ito. Parang hila na rin.
Ito ba kuya?
Pag na rin.
Aba.
Ito yung baka maano mo sa itak ha.
Nasa akin na ho.
Utol.
Oops!
Nari, utoy. Sasagak.
Ay, pugot.
Oh, may cobra po ay.
Isusumani ng pagkakaligat-ligat.
Oo, sarap nito.
Ito kaya bunutin po natin uli.
Pwede rin utoy. Utoy. Para ano ma... Utoy, utoy, utoy.
Aba.
Utoy. Dala. Panlaga, utoy. Aba, yan na nga.
Utis.
Ay, ay, utoy.
<laughs>
Wala dito. Yun na nga, utoy. Dagis ay.
Kuya, kitang-kita yun ha. <laughs> Huwag mo ikakat. <laughs>
Walang Diyos. Dagis ay. Pag busog-busog ilalabas yung kinain mo eh.
Dami niya. Oh.
Ari, utoy, uy. Utoy, oh. Naay pa.
Ito malaki. Ang gulok.
Ano pare?
Panlaga. Hindi na nga pala makalaki ang niyog din. Utoy lang. Yun. Pagkaliit pala.
Ito isang laki.
Diyan.
Ari, utoy, oh. Yan, malaki. Ay, wala na berni.
Yun. Ay, gulok na.
Oh.
<laughs>
Talbog na naman ako mamaya na rin. Tihaya ay. Parang timbulan na nabuhol ay. Bilog na bilog ay, no, utoy. Alam yun. Yun. Naligat utoy ah.
Diyan na yun.
Traveling ay. Ha? Ang tawag ko sa ganun?
Paul.
Bawal.
Foul.
Ayaw mo magpasa, ako na.
Offensive.
<laughs>
Paul ay. Kaya ito yung liga na pala ng basketball ito eh.
Baka po mga March pa. Ay, March na pala ngayon.
Parang meron na uli.
Meron na.
Baka mga Abril po.
May naglalaro na po.
Sa ano po, sa gitna.
Silungan.
Nasa ba ba?
Yung magagaling.
Hindi ka napili doon.
Hindi ho. Mahina ho ako ay. <laughs>
Ay, dalihin mo ng dakdak ano ah, parang nagtatabas.
<laughs>
Tabi kayo.
Kung may dalang halabas ay walang makakaharang ano pare. <laughs>
<laughs> Wala. Ilay dala.
Ito yun. Ang laki.
Yo, oh yan, mitig.
Yun.
Wala na. Ito pa. Ay, hirap.
Ito yun.
Ito.
Yun. Ari utoy oh. Buo na buo na eh.
Yan.
Ariwari ko yun ano.
Yan. Marami yung isa.
May bulaklak ay.
Oh. Ay, aray.
Basta may, ay yan, naputol na.
Aray baka ang malaki. Marami. Aray.
Oo, yan, marami din. Ay, pero ayos na yan, utoy. Ayos na ito.
Ay, sa ba yan? Ito. Yan na.
Maganda ito eh. Parang malamang pa rin eh.
Hanggang ilalim. Yan. Tutubo pa yun.
Maliit ito eh. Yain na. Tatanim natin ito eh. Pwede nang sumanin na ito eh.
Oo.
Ano uyap, pagkaligat-ligat.
Ang ligat po nito.
Lalaki ay.
Huwag na utoy kay bukas magdalang merienda.
Oo.
Utoy, aking kakayo rin. Tapos ay
So, sumanin.
susumanin ko. Hindi, akin ba ito ibaba akin laang are?
Oo.
Tapos ikakayo din ko yung gitna, tapos ibabalik ko.
Oh. Aba.
Hindi ka nakakatingin ng ganun.
Hindi pa ho.
Ah, masarap yun. Ano, nakaikaw kami, nakatikim ka na nun.
Tatry natin.
Hindi ba? Ah, hindi pa rin. Eh, bukas. Ah, hindi pa pala, ano. Buo yun yung mga sinaunang ano yun. Sinaunang putahay, oo.
Mga putahe. Mga
Mamama ko naman po, pako.
May galing.
May rin ano to eh.
Itlog lang katapat.
Oo. Ari po, oh.
Pag ano ginisa.
sabi sa bawan.
Ha?
Sa bawan parang
Pako po, pako. Utoy, wag na kayo bukas mag, ano ha. Magdalang merienda. Atin pong iya, ano.
May uyo pa po. Dalhin po natin na rin uyo. Maigi rin pong panggatungin. Utoy, samahin na rin. Wala na bang kasamahan?
May daan dito.
Oo, sa kabila yan. Ito yun.
Paano? Papuntang ilog.
Ilog. Mga kaisan, alas 5:30 na. Ay bibisitahin po muna natin lahat ng mabilisan po. Aring area po. Yeah, mga kaisan. Bale, ano po. Dito po tayo sa area number 1. Yan. Bibisitahin po natin lahat. Area number 1. Papunta na tayo mga kainsan sa area number 2. Gawa ng hapon na rin po. Hindi na po natin mabibisita lahat. Yung area number 3 po natin, hindi ko pa yan na ano mga kainsan. Hindi ko pa yan na nabibisita, 4 na araw na. Gawa ng busy kami sa kabila. Yan yung may kubo mga kainsan. Area number 2 natin yan. Yung ating unang tanim na talong. Yan. Area number 2. Ari naman po ay kay Kautol yan. Yan. Ari pa yung ating kalabasahan. Ari po ay kay Kautol. Sa kapatid ko po yan. Ari yung ating area number 3 mga kainsan. Yung ating palay at saka talong.
Malalaki na rin po yung halaman natin dyan. Kamong! Yan, malalaki na po yung talong natin, oh. Mga ilang araw po pipitas na, oh. Ito ang hindi ko pa nabibisita mga kainsan. Itong kabilang area natin, ari. Area number 4. Lulubog na po yung araw eh. Pagpupuntahan ko yan mga kainsan, yanong ano po. Yanong ako po'y gagabihing maigi. Gagabihin tayong maigi dyan. Ika lang, parang naliligaw tayo. Ika lang mga kainsan. Tama, dito tayo sa kabila. Ah, are. Narito pala tayo. Yan mga kainsan. Yung ating area number. Yan. Ang ganda ng palay natin. Oh. Sapaw na yan mga kainsan. Namumuti na oh. Area number 4 natin yan. Labas na ang palay mga kainsan. Ang ganda na oh. Labas na po ang palay natin dyan. Mag-aani na po yan ng pitsa 20.
Battery level is low. Aircraft will return to the home point in 10 seconds.
Yan, lobot na tayo mga kainsan.
Return to home.
Bumalik na. Automatic balik na. Yung area number ano natin mga kainsan, area number 5. May bago pa tayong area ay mga kainsan. Area number 5 at saka 6, 7. Yan. Hindi ko po na i-vlog sa inyo. Bali area number 7 na tayo. Yan naman po ay ano, puro niyugan na po yun.
Balik po tayo sa area number 1. Lubat na ako mga kaisan. Yan mga kaisan, lubat na yung drone. Inikot lang po natin at hindi na po natin kayang ikutin ng gabi na po ay. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kainsan. Yan oh. Ito po yung area number 1. Yan.
Landing.